Kamusta kayo mga kakambing? Bagyong-bagyo, siguro pangatlong araw ng umuulan dito sa ating lugar. At ito ang itsura ng ating kambingan. Ayun, ang mga aking barako na ano, bago. <laughs> Ang mga bago nating barako ay nandun at hindi sila makalabas. Kumain na sila ng feeds kanina at yun, natira nila nung nakaraan pa na araw. Hindi hindi nila maubos dahil nga tuloy-tuloy ang pag-ulan. So kwentuhan tayo ng konti mga kakambing. Ayan, nandito yung ating mga inahin at iba nating mga bisiro. Ayan, sorry at medyo madilim pero ayan. Yan ang kalagayan nila. O, kita nyo po. Ganito talaga pag tag-ulan dahil syempre hindi naman natin sila pwedeng ilabas sa ganyan kabasa kasi magkakasakit sila. Ayan, ang kagandahan naman yan eh mabibigyan natin ng pagkakataong mapatubo ang mga damo natin na kanilang kinain nung tag-init. Ayan. At syempre, kahit sabik na sabik makalabas to, wala tayong magagawa kundi tiisin natin na hindi muna sila ilabas. Maganda naman dito nung isang araw ay nakapag kuha ko ng mga napier dun sa ating kabarangay. Ayan, dito kasi syempre sa ibang lugar eh, yung mga napier na yon eh, nagiging damo lang sa kanila o abala sa kanilang mga taniman. Yun naman ang kinukuha natin para gawing pakain sa ating mga kambing. So nagkakaroon ng mutual benefit o parehong nakikinabang ang magkakambing at pati yung may farm kasi nalilinis na yung kanilang mga damo, tapos ako naman nakakapagbigay ng pagkain sa aking mga kambing, di ba Rosa? Ayan, yan ang ating mga kambing. Ngayon, kanina may nag-aapak tayo na santol. Doon sa ano, konti lang naman yon. At syempre, para hindi sila gutom na gutom, eh pupunta tayo ngayon dito sa kabilang goat house. Ayan, sinet up ko na kanina doon. At makikita nyo, nakaabang na sila. Ayan oh. Alam na nila na papupuntahin ko sila doon. Kaya naman, pag binuksan ko to, tatakbo na sila papunta dyan <laughs> upang kainin yung mga nakuha nating santol. Ayan, so tiyaga muna, siksikan muna sila. Kulang pa yan, yung binibigay natin sa kanila, kulang na kulang pa talaga ito. Ayan, kasi ang nahulog lang naman na sanga kanina, eh ito lang. So wala pa yan. Hindi pa nila yan mai-enjoy to the fullest. Kasi nga, pag naubos na nila yan, maghahanap na naman sila ng panibago. Ngayon, ang gagawin natin, pag naubos nila tong santol na to, kukunin ko na yung mga kinuha ko napier at siyang ibibigay ko sa kanila mamaya.
Okay? So ganun lang, tiyaga-tiyaga tayo sa ganitong panahon. At wala naman kasi tayo magagawa kundi mag-adjust sa kung anong ibigay sa atin na panahon. So maswerte yung iba na mga established na sila na goat farm. Ayan, kaya nag-aaral silang gumawa ng corn silage. Ayan, yung silage making na darating din tayo doon balang araw. Pag natuto tayo ng silage making na yan, mag-stock na lang tayo sa ating mga drum at ilalagay natin sa ating mga bodega. At tuwing tagulan, doon na tayo kukuha ng pagkain nila. So sa ngayon, wala pa kasi tayong makunan o mataniman ng maraming mais. So pag natuto pa akong gumawa nun, dadaan muna ako sa mga seminars and trainings. Pagka ako ay nakagawa na yan, yung actual na, so susubok naman ako dito sa farm. So ganun lang, ang farm ay, ang goat raising o ang livestock farming ay patuloy na pag-aaral, di ba? Habang tumatagal ka sa iyong ginagawa, eh, patuloy mong ini-improve ang iyong sarili. Ito yung mga ipon nating napier. Bigyan natin paunti-unti sa kanila. Ayan. Kuha-kuha tayo sa gilid ng karsada. Ayan, nakakapuno tayo kahit bagyo. Okay naman, di masyado mainit pag ganito. Okay, kunin natin yung titira. Bagyo pa rin, July 24. Dami natin nakuha. Ayan. Mga barako, yun lang pinapalabas ko. Medyo mabilis-bilis to mga to eh. Mabilis makabalik. Ito swerte, mga laglag to. Mga dahon ng nyog. Yan, lagay ko dito para pagka gusto nilang kagat-kagatin pwede. Pupuntahan ninyo.
Naka second, ano pa ako, second batch sa parehong araw. O, meron na ako para bukas. O, i-air dry ko na lang yan pag umaraw bukas. Sun dry natin ng konti. Pero tong mga malunggay na to, bibigay ko ngayon. Kinuha ko yung taas sa amin yun. Ito, sa mga kambing. Sa lubong agad oh. Bihira makatikim ng malunggay oh, di ba? Calcium. Mamaya pag sumawa sila, bibigyan ko rin syempre yung mga nanay. Yung mga inahin nating kambing. So sa ngayon, ito muna mga barako natin. Kasi kahit papaano nangangailangan din naman sila ng calcium. Uy, ang bilis sila makaubos. Ang galing talaga. O, Spot, ikaw manguna. Sarap. Malunggay, gustong gusto ng mga inahin nating kambing. Maganda yan sa mga nagpapagatas. Yung bago-bago pa lang na nanganak. Siyempre sa lahat. Ayan. Pero talagang pabor dyan yung mga nagpapagatas natin na kambing para meron silang calcium. Produce ng gatas. Tsaka pagpatibay ng kanilang mga buto. Hi, Spot! Oh, Spot. Very good. Mga dahon ng nyug, pwede nyo ibigay. O, kinakain nila yan. Tipid. Dami pa. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Happy? Happy si Spot. Bukas naman yung iba. Oh, tama na muna yan. Nabigyan ko na sila kanina. Siguro naman bago magdilim, maubos nila to. Or ubusin nila hanggang mamayang gabi. Yan, bukas na uli yung iba. Happy goat na naman kayo. Ayan, kapag umaraw na ganito, oh, enjoy na naman nila ang kanilang pagkain sa labas. O, di ba? Ganun lang. Kapag bumabagyo, syempre adjust-adjust tayo. Tapos syempre dapat tiyaga rin. Tsaka bumili akong kapote para naman madali akong makapangumpay kapag may bagyo. So yun, ang na-share ko lang sa inyo ang mga tips ko kapag ganitong mga panahon. Yan, lalo na pagka nag-umpisa ng August, September, October, yan, July ang nutrition month natin, minsan may kasamang bagyo. Ito nga pala yung mga barako. Yan sila. Ang laki-laki ni Walter. <laughs> Siya kanyang mga anak. Yan, nagsiksika na. Mamaya at bibigay ko naman ng kanilang mga napier tsaka iba't ibang forages. Okay, so yun lang. Sana may natutunan kayo dito sa ating short video muli. Dito sa ating channel na TeacherFarmerAli. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at syempre follow din kayo sa aking Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. Yan, pag may questions po kayo, comment na lang dyan sa ating comment section. At pagkaabot ng ating kaalaman at karanasan ay sagutin natin. Okay, so ingat kayo lagi. Happy goat raising!
Huwag po kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel TeacherFarmerAli at Facebook page Kambingan ni Ali Boy. Salamat!